Hello mga Claudia Waps ko! For today's videos ay dadalaw tayo sa aming mga minamahal sa buhay na si Amelia and si Adel Martano dito sa Everlasting kasi araw po ngayon ng patay. So ayan, habang inaantay namin sila, dumating sila Ronet tsaka si yung asawa ni Adel at yung anak niya. Ayan si Papa and yan, nag-video na rin kami dyan ng aming mga face lock. Dahil maulan, ayan, nagkakabasa-basa kami. Waiting lang at naiinitan pa rin si Buntis kahit malamig. And ayan, dumating na nga sila. Ayan, nauna si Larry at yan si Ronette. At ayan na, magninilay-nilay muna kami dito sa sementeryo. Sasamahan namin muna sila Amelia and Adel. Yan yung anak niya, si Zia. And yan, group pictures. At hindi naman kami nagtagal kasi maulan nga tumambay. Yan, umuwi na rin kami at didiretso na kami sa Fisher Mall. Sumakay lang kami ng tricycles. And habang nagbabiyahe kami, so wala pa rin tigil yung ulan. At dito na kami napadpad sa Kuya Jay. Dito kami kakain, magla-lunch. Kasi anong oras na rin, mga alas 12 na rin po. And hindi na rin nakasabay si Papa kasi umuwi na siya diretso sa bahay, basang-basa at nasira daw yung motor niya. So yan, pagkatapos kumain, nagkulitan at sumayaw, sumayaw, gumiling. <laughs> And ayan, may pasolong picture na naman tayo sa CR. And nagtungo na nga kami dito sa playground, dito sa Fisher Mall. At yan, enjoy na enjoy naman ngayon dito yung anak ni Adel na si Zia, ang kanyang unika iha, na galing pang Tarlac. At first time niya palang makapunta dito sa Malabon para makasama din yung mga tita at tito niya. At uwi din naman sila ng mga araw na yan kasi nga marami pang gagawin din yung mama niya.
At yun na nga nagtatapos ang aming bonding moment. So, nakasakay na kami sa tricycle and pauwi na po. At pagdating ko po nga po ng bahay, alas 6 ng gabi, yan, magsisindi na po tayo ng kandila para sa ating mga minamahal sa buhay. Okay, wag natin silang kalimutan. At ayan na po yung mga kandila natin.
Si Amelia, si Tatay Romeo, si Tay Ingo, si Nay Nasing, si Tay Pandoy, sa lolo ni Darrell Piyong, si Lola Fredes, si Adel. Tapos na rin kami magdasal para sa mga yumao naming mga mahal sa buhay. Naway gabayan nyo kami dito sa lupa.
Thank you for watching, guys. Don't forget to subscribe and hit the notification bell for more exclusive videos. Bye!